Plano ni Andrew at kasintahan nito, inulan ng komento.
Muli na namang gumawa ng ingay sa social media ang pangalan ni Andrew Schimmer at girlfriend nitong si Dimps. Ito'y dahil sa inanunsyo ng aktor na sobrang ikinagulat ng maraming madla. Dapat lang bang gawin nila ito sa mabilis na panahon, o dapat nilang e-consider ang mararamdaman ng mga madlang netizens? Ayon sa ilan, marami daw nabudol ang aktor sa paiyak-iyak at mga nakuha nitong donasyon para sa asawa noon na si Joe Rivero. Sa social media noong December twenty-two, twenty twenty-three may girlfriend reveal na ginawa si Andrew Schimmer. Base sa kanyang naging post, ang bagong karelasyon, ang bumuo muli sa kanyang katauhan, hinaplos at inalis raw umano nito ang lahat ng sakit na kanyang naramdaman, at dahilan upang muli niyang mahalin ang mundo. Agad naman naging trending ito hanggang sa madami nang naungkat ang mga madlang netizens, dahil noong December twenty twenty-two nga ay may isang netizens ang nagpost sa social media tungkol kay Andrew.
Chika nga ng netizen, yes yes pinagselosa na yan ng late ex-wife niya, hahaha joke, but they remained friends, and then she still kept him and he still kept her friendship, so ayan, pagbabahagi nito sa social media. Ito naman ay dineny nina Andrew at Dimps, dahil anila ay noong twenty twenty-three lang sila nagkakilala. Ngunit ano nga ba ang balak nila Andrew at Dimps na talagang inulan ng mga komento mula sa mga madlang netizens?
Usap-usapan nga ngayon ng mga netizens ang bagong post ni Andrew, caption nga nito, "Kids are always the sweetest." Sa video na binahagi din ni Andrew, natanong ni Julius sa anak ni Dimps kung ano ang nararamdaman niya sa nalalapit na pagpapakasal nila. Ikakasal na sina Andrew Schimmer at ang kasintahan nito sa darating na February fourteen. Ayon sa anak ni Dimps, "I was very happy." Aniya, looking forward siya na makita ang kanyang mommy na masaya kasama ang kanyang tito Andrew. Nabanggit din ito kung gaano ka-sweet ang mommy niya at si Andrew. Aniya, noon ay palagi niyang nakikitang malungkot ang kanyang mommy, kaya sana ay maging masaya daw sina Andrew at Dimps. Nagbigay nga ng message ang anak ni Dimps para sa kanya at kay Andrew. Aniya, "I hope they will be happy all the time and never be sad." Nagbigay nga rin dito ng pahayag ang panganay na anak ni Andrew. Aniya, "Sana forever na talaga this time, and sana palagi silang happy," dagdag pa nga ng anak ni Andrew.
Ayon pa nga rito ay sana maging romantic na rin ang kanyang daddy Andrew. Marami mang mga madlang netizens ang hindi naging happy sa desisyon na ito nina Andrew, ay may mga tao pa ring patuloy na sumusuporta sa kanila.